Lumayas nga ako, mga mare, dahil may pupuntahan ako. Lumabas nga ako ng bahay na walang paalam. Sasakay nga ako ng elevator, mga mare, bago ako makababa doon sa baba ng building namin. At dito nga, mga mare, pagdating ko sa baba ay sobra palang init ng araw. Buti na lang nagdala ako ng sombrero para pangsangga sa araw dahil kumukunot na naman ang aking mga noo talaga naman. Naglalakad nga lang ako, mga mare, papunta sa bahay ng aking kaibigan. Pupunta nga pala ako, mga mare, sa aking kaibigan dahil may kukunin akong padala ng aking mahal. Uy, mahal talaga. Dahil malapit lang naman, kaya nakatsinelas na lang ako, mga mare. Dito nga pala ang daanan, mga mare, sa subway papunta doon sa kanya. Kaya dito na lang kasi malilim pa at hindi masyadong mainit. Sige, Inday, bilisan mong maglakad dahil baka biglang tumawag sa iyo ang iyong amo. Malapit nga lang ang bahay nila, mga mare, kaya naman binilisan ko nang maglakad para makarating ako. 5 minuto nga lang ang lakad kung tutuusin ay andon na ako. Ang kaso lang, mga mare, pasilpi-silpi at pabidyo-video ako, kaya naman inabot ako ng 8 minuto bago ako makarating sa kanilang building. At ito na nga, mga mare, ang building kung saan sila nakatira. Pasok na nga ako, mga mare, sa pintuan nang bigla namang sumingit si kuya. Agoy, kuya, nag-aapura naman ako, ikaw naman ay pasingit-singit. Pero salamat na lang kay kuya dahil pinagbuksan niya ako ng pintuan, kaya mauna na lang talaga ako sa iyo, kuya. Pumasok na nga ako at pinindot ko ang elevator para makaakyat na ako. Hihintay nga ako para magbukas ito. Nagbukas na nga, mga mare, pero inunahan ako ni kuya. Ugoy, kuya, talaga naman, singit pa more. Pinauna ko nga si kuya, mga mare, dahil may delivery siyang TV. Baka naghihintay na yung mga kanyang dideliveran at gusto na nilang manood. Pinindot ko nga ulit, mga mare, ang button ng elevator para magbukas ulit. At habang ako ay nakaupo dito, mare, sa lobby na ito ay merong salamin. Uy, Inday, pabidyo-video ka na lang muna dyan hanggang hindi pa nagbubukas. Umakyat na nga ako, mga mare, sa bahay kung saan nakatira ang aking kaibigan. At dito nga ay nagdodoorbell ako. Nakailang doorbell nga ako, mga mare, pero ayaw akong pagbuksan ng kaibigan ko. Uy, anong mayroon? Bakit ayaw mo akong buksan? At hindi ko na nga ako makapaghintay, mga mare, dahil nagpapapansin na ako doon sa camera ng pagmumukha ko para lang makita niya ako. Tinawagan ko na nga siya sa aking cellphone para lang mapansin niya ako. Pagkatapos ko ang tumawag sa kanya, mga mare, at ito na nga at pinagbuksan niya na rin ako. Uy, Inday, ang tagal mong magbukas. Hindi nga ako pinapasok, mga mare, ni Inday, ang aking kaibigan, dahil bawal ngang pumasok. Kasi nga, hindi niya bahay yan. Bahay yan ng boss niya, amo niya. Uy!
Kaya naman nakapamaywang ako mga mare. Uy, galit, ganon. Pero ang totoo mga mare ay hinihintay ko yung padala ng aking mahal dahil nga ang kaibigan ko ay umuwi ng Pilipinas at nagpadala nga ako ng mga ulam at mga gulay na galing sa Pilipinas. Ito na nga mga mare at pinaghahatian na namin.
Nagmamaritisan
Nga kami mga mare yung mga viral at nangyayari ngayon dito sa Hong Kong. Kung ano man yun mga mare ay bimbangan lang naman. Oh, di ba? Bimbang pa more. Tapos ang maritisan ay nag-uusap kami mga mare kung anong ulamin namin sa linggo. Pinaghahatian nga namin mga mare itong padala ng mahal ko. Uy, talaga naman. Salamat nga pala sa mahal ko dahil pinadalhan mo ako. Mga ulam nga pala ito mga mare, daing, bangus, langgunisa, gulay, atsara na labong, at iba pa. Pati na rin gamot ko mga mare ay nagpadala na rin ako dahil napakamahal ang gamot dito. Pinagkukwentuhan rin namin mare ang tungkol sa nangyari sa kanya sa Pilipinas sa kanyang pagbakasyon. At nag-enjoy naman daw siya sa kanyang pagbabakasyon. Sana all makabakasyon. Laging ang umuwi mga mare ang kaibigan kong ito sa Pinas dahil mabait ang kanyang amo at libre siya sa pamasahe. Uy, sana all naman talaga. Papapasana all na lang talaga kami sa kanya dahil napakabait talaga ang amo at bihira kang makahanap ng ganitong amo. Kaya swertihan lang talaga mga mare ang pag-abroad kung makahanap ka ng mga among mababait. Yun na nga mga mare, pinaghatian na namin at binigay ko sa kanya yung iba para sa linggo na lang ay iluto niya at baunin namin.
Bait. Baunin.
Namin kung saan doon kami sa park nagtatambay. Yun na nga mga mare, pumasok siya ulit doon sa mare dahil nakalimutan niyang ilabas.
Kunin niya yung gamot ko mga loob.
At ako naman habang nakaupo dito, ay pinapakita ko lang naman sa inyo kung ano talaga yung pinadala ng mahal ko. Uy, mahal, mahal na mahal kita. Maraming salamat sa pinadala. Ganyan lang mga mare ang buhay. At eto na nga mga mare, umuwi na nga ako at dala-dala ko na ang aking mga kinuha sa kanya at padala ng mahal ko. Umuwi na nga ako mga mare dahil nagugutom na ako. At ito na nga ako sa bahay mga mare, nilalabas ko na dahil magluluto na ako. Maraming salamat. Sa isip ako kung saan ko lahat ito ilalagay dahil nga bawal magrep mga mare dito sa rep ng aking amo. Kaya naman nagluto na lang ako ng konti at yung iba ay tinago ko na lang din. Mabango. Maraming salamat mga mare sa inyong panonood.